You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, tampok bilang isa sa mga cover sa Shooting Stars issue ng Foxes Magazine. Kasama niya dito ang iba pang itinuturing na Rising Stars sa Hollywood. Gaya nina McKenna Grace of Ghostbuster and Frozen Empire, Alberto Guerra of Netflix, Griselda, Julian Casablanca, at Idols Band. The Foxes Magazine cover is just the latest international magazine cover that Liza Soberano has snagged. Liza Soberano lands the cover of American Magazine. Samantala, Julia Barretto, Liza Soberano, and Janella Salvador ay nagpupurihan sa isa't isa. Nakakatuwang basahin ang komento ni Liza Soberano sa post ni Julia Barretto, na sinagot naman ni Julia Barretto ng papuri. At nakisali din si Janella Salvador sa kanila at nagkomento din ng papuri sa dalawa. Nakakatuwa at ansaya lang makabasa ng ganitong komento na galing sa mga naggagandahang dalaga at nagpupurihan sa isa't isa. Napaka good vibes lang. Samantala, best comment ng fan para kay Liza Soberano. Congrats Hopi, you're creating a name without deliberately stepping upon anybody's feet to make progress in life. Congratulations Liza, you did it great, we are so proud of you.
Yeah, yeah, yeah.